Yan mga kawaray, uh, may nakita sila sa tabing dagat. Habang nangunguha sila ng halaan, ito nakita nila na bato. Uh, ano siya mga kawaray, meteorite ang tawag ata dito mga kawaray. Smooth siya, makinis. Nakita nila, ang sabi raw nila dyan, ika ano daw to, bumagsak daw ito. Matagal na bago yun, nanguha sila ng mga halaan, nakita nila ito. May mga kasama pa ito. Itim na itim to masyado. Yan oh, mga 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 kubsyo. Yan. Yan. Yan, oh, iba-ibang klase. Ito pa yung iba, mga kasama niya. Ito yung isa. Yan ang isa. Napakakinis. Ano siya, madulas pag